So, paano nga ba mag-family planning ng walang gastos? Na hindi bumibili ng kung ano-ano, basta yung simple lang, madali lang, wala kang ilalabas na pera. May tatlo akong ituturo kung paano nga ba yon. At yung pinaka one hundred percent safe, one hundred percent effective para hindi makabuo ng baby ay abstinence. Ang family planning ay responsibilidad ng walang iba kundi ang magulang. Hindi ng mga anak, hindi ng inyong mga doktor, hindi ng government. So, kayo dapat yan. Pinag-uusapan po ninyo kung kailan mag-aanak, ilan, at yung interval. Hindi dapat yung anak ka lang ng anak kahit meron kayong pera. So, kailangan alam po ninyo ito, kung kaya ba ng katawan ninyo, kung gusto nyo may kasama na si baby agad, kung kaya ba financial, kaya ng physical, uh, body ng isang mommy, especially yung mommy, and of course, hindi lang financial, pati yung emotional, yung strength mo as a parent. So, lahat yan pinag-uusapan. So, number one na family planning na one hundred percent ay safe, one hundred percent effective, walang iba kundi ang abstinence. Ang abstinence, alam niyo naman yan, no sexual contact talaga. But of course, sex is one of the basic needs ng tao. Kaya meron pa tayong mga ibang, uh, way para ma-achieve natin ang gusto nating, uh, family planning goal. Kami, kami ng husband ko, ang family planning namin ay withdrawal and calendar method. At ito nga po yung ituturo namin or yung ituturo ko sa inyo. So sa withdrawal method, actually hindi ko to maituturo dahil hindi naman ako ang gumagawa niyan, yung husband ko. So let's, uh, let's interview him. <laughs> So tara. Ambush interview.
Hmm?
<laughs> So love.
Bawal, bawal yung tanong.
<laughs> Hindi, paano ba, paano daw yung withdrawal? Paano yung withdrawal method? Nahihiya siya.
Basta wag mong wag mong papasok yun yun. Yun na yun.
Yun lang. Yung, pa, yung mararamdaman, ganun.
Oo.
Bago maramdaman, ganun.
No, maramdaman.
<laughs> Nahihiya siya. Bago maramdaman yung, yung ano, yung langit. Ilalabas na. Hindi nila alam yun eh. Kailangan nating maturo yun.
Ha?
Feeling ko ganun. No, love? Palagay ko ganun. Bago mo maramdaman yung dulo.
No?
Mm-mm.
Hugutin. Yan.
Practice lang, practice.
O, practice. Yan yung pinaka-advice. Hindi one hundred percent ang withdrawal method. Meron pa rin chance ah, na baka makabuo kayo ng supling. Dahilan kaya hindi to one hundred percent dahil med-, meron nire-release na pre-ejaculation yung mga lalaki na baka may lamang sperm. Kaya sinasamahan pa rin natin ng ibang method katulad ng calendar method. So ito naman kailangan, ah, malaman ninyo dito ang inyong cycle. Dapat, ah, alam na alam po ninyo kung kailan kayo mag-mens, kung ilang cycle ang meron kayo. At, ah, maganda dito, dapat regular yung cycle. Kasi kapag irregular po yung cycle ninyo, paiba-iba, at ito na yung kino-compute. So, merong paraan para malaman kung kailan kayo safe. Actually, naturo ko na ito sa ibang vlog ko. Kung gusto niyo, um, mas detailed doon sa vlog na yon. So, ilalagay ko na lang sa description box yung link para mapanood niyo po yung calendar method na tinuro ko dun sa vlog na yon. Pero kung ayaw niyo na puntahan yung link na yon, sige, tuturo ko pa rin naman dito. So, kung regular yung cycle ninyo, nasa twenty-eight day, at, ah, alam ninyo kung kailan kayo madadatnan, kailangan alamin ninyo na yun yung day one. So, bibilangin po ninyo yung mens nyo. So, ang day one hanggang day twenty-eight, dapat ninonote po ninyo sa calendar. Gamitin natin yung calendar ko dito. Sa calendar method, hindi rin ito one hundred percent kasi meron din chance na baka makabuo kayo kahit sinundan nyo yung schedule na safe kayo. Pero kami, palagay ko naman, kami ni Hubby, ay nasusunod naman yung, ah, I mean, na effective naman siya para sa amin. Pinaghalo-halo namin yan, abstinence. <laughs> Kasi madalang lang talaga, abstinence. Tapos, syempre, pag, ah, may contact, um, we follow the calendar method tsaka yung withdrawal. Alam niyo ba, yung mga teenager na, ah, pregnant, yan, sinasabihan ko sila na kailangan may family planning na talaga after nyo ma-, after mong manganak. Kasi mahirap na, baka masundan agad. Mas mahirap turuan ng teenager, alam niyo naman yon, kaysa sa ating mga thirty years old na, yung mga, yan, ma-, ah, matatanda na tayo. So dapat mas responsible po tayo pagdating sa pagbuo ng pamilya. So, kung ito yung buwan, ang day one ninyo, yun po yung unang patak ng mens nyo. So, kung yung unang patak ng mens nyo ay December ten, so ilalagay mo sa calendar mo na ito ay ang day one.
And then, syempre, maglalagay ka na ng two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, ito na yung day nine mo. O, lalagay mo na dito, day nine. Tapos, ayoko nang sulatin lahat kasi ginagamit ko pa to sa clinic. So, day nine, o, gagawin mo ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. And day fourteen ay yun ang, alam niyo naman siguro, day fourteen, yan yung ovulation mo. Yan, day fourteen, tapos fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So, yan yung day nineteen. Day nineteen. Okay? So, kung ang, kung ang mens mo ay, uh, kung na, nag-mens ka ng December ten, so kung ayaw mo mabuntis, oh, huwag kayong magjugjugan ni, ma, ni Mister From December eighteen hanggang December twenty-eight. Yun yun, okay? Safe ka sa araw ng mens mo, December ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Pero pag umabot na ng day nine ay huwag ka muna, hayaan mo siya kahit mag, mag ano-ano siya dyan, kahit magparamdam siya dyan, kahit magkalabit siya dyan, hayaan mo siya. nineteen, twenty, twenty-one, bawal, twenty-two, bawal, twenty-three, huwag ka muna. Yun ay kapag yung mens mo ay dito, tumapa, tumapat siya dito sa ten. Baka itanong nyo, bakit dun ba yung day na safe? Kasi ang day fourteen po, yun po yung ovulation. So, dun, nagre-, na dun nare-release yung egg. So, iniisip ng mga expert na yung sperm cell ay may, may haba or may meron siyang lifespan na, uh, five days. Kaya ang ginagawa natin, nagbibilang tayo ng five days before tsaka five days after dun sa day fourteen. Okay, let, let's have a test. Paano kung ang mens mo, ang unang patak ng mens mo ay tumapat ng April one? Kailan ang safe na araw? Sige, sagot. From April ano hanggang, from April blank to April blank. Okay, bibigyan kita ng five seconds. one, two, three, four, five. Yan. Yan dapat. So, paano kung ang day one ng cycle mo or yung unang patak ng mens mo ay June five? O sige, game. one, two, three, four. Ingay ko, no? Sorry. O, kailan ka magiging safe? Kailan ang safe na araw? Paano kung August twenty, yung day one mo, August twenty, nag-mens ka, kailan yung safe na araw na hindi ka mabubuntis?
Yung safe, hindi ka mabubuntis dyan. Yun yung isipin nyo. Day twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Safe ka doon. Pwedeng makipagjujugan. <laughs> Pwedeng mag-loving-loving. So, kunwari, August twenty. Yan. Kunwari, August twenty, di ba? So, August twenty, ang day one. So, bilang ka lang. one, two, three, four, five, five, six, seven, eight, nine. So, from twenty hanggang twenty-eight, safe po yan. Na mababa yung chance na kayo ay makakabuo. So, this is nine. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Yan, yun, yun yung ovulation mo. No? Bibilugin mo yun, number three. So, yan, yung araw na yan, hindi ka safe dyan, baka makabuo kayo dyan. Plus, kan-, add ka ng five. one, two, three, four, five. Yan, hindi ka pa rin safe dyan kasi hindi mo alam, baka, uh, buhay pa yung sperm dyan kapag nagjujugan kayo sa ovulation day. So, wag muna makipag, uh, loving-loving dyan. Pagdating ng September nine, ten, eleven, twelve, thirteen, hanggang umabot kayo sa day one ulit. Kunwari, ang day one ulit, September twenty. Yan, safe na dyan. So, ganon. Sana naintindihan po ninyo.
Ganun nga lang yung calendar method. Kapag ulit-ulit nyo ginagamit yung calendar method, sinasanay niyo yung sarili nyo na, na chinecheck nyo sa calendar kung kailan safe, masasanay at masasanay kayo. Plus, yung mga tinuro namin, withdrawal, abstinence, at meron pang isa na family planning. Kapag may mga chikiting na kayo, sila din. Sila yung mismong kokontra talaga. Ay, hindi kayo talaga makakapag-loving-loving kapag nandyan yung mga yan. Another thing is yung pagod. Pag busy kayo, wala na talagang time. Pero hindi ko sinasabi na wag naman magkaroon ng time. Kasi kailangan pa rin yan for, um, a healthy relationship, ika nga. Kasi syempre, hindi lang yun. Kailangan nag-uusap din kayo, no? May mga deep talks kayo, kung ano yung plano niyo sa buhay, kung ano yung nangyari kay, kung ano yung nangyari sa araw niyo. And of course, date your wife. Mga, ah, mga mister, i-date nyo yung inyong asawa. Pahabol lang, meron ding isang family planning na palagay ko ay the best din na paraan. Ito ay nakuha ko lang sa kaibigan ko. Yung nanay daw niya, dahil siya mismo yung nagsasabi na huwag niyo munang susundan. So, yun nga, hindi pa nasusundan. So, yun lang. Sana ay may natutunan po kayo sa vlog na ito. Maraming salamat. Thank you!